So yung magandang araw mga lodi ko. Ayan, ngayon kasama ko ang aking asawa at aking anak mga lodi. Dahil ngayon sa sobrang init ng panahon ay maghahanap kami ng ilog dito sa Barangay Bacungan. So kaya ngayon mga lodi, nasa biyahe na po kami. Ayan, sa tirik ng araw, napakainit. Pero mga lodi, tiisin natin dahil sa sobrang init. Ngayon naghanap kami ng ilog na pwedeng liguan. Dahil sa lahat ng ilog na inikutan namin ay puro walang laman na tubig. At heto na mga lodi ay naisipan namin pumunta dito sa ilog ng Bacungan dahil sabi nila may tubig daw ito dito. So dito po yan banda sa farm mga lodi, no, sa loob ng Kanyugan. Ayan, pinunta namin dahil nagbabakasakali kami na meron pang tubig natira. Dahil sa sobrang init mga lodi ng panahon, ay kanya-kanya na kami naghanap ng ilog na pwede naming puntahan. So ito mga lodi, napakaganda dito sabi nila. Dahil nakaligo na rin kami ng minsan pero gusto nilang pumunta, kaya tara samahan natin sila. Ito yung pinakamagandang view mga lodi kapag pumasok ka dito sa ilog na to. Yan, nakasementado nga pala mga lodi yung daan papunta doon sa Niyugan Farm. Ayan. So dinedevelop na nila ang ilog na to dahil marami nang pumupunta dito. At dito na mga lodi, bago tayo pumasok ay kailangan natin mag-entrance. So hindi ko alam kung magkano yung entrance dahil uh, si Missus na po yung nagbayad ng entrance natin. Ayan. So nakausap na na yung may-ari para magbayad tayo ng entrance mga lodi. So ito nga pala yung daan papunta doon sa ilog. So kung mapapansin nyo, puro Niyugan kasi Niyugan Farm po ito. Ayan, Niyugan Farm po yan mga lodi. Dito lang yan sa Barangay Bacungan. So almost thirty minutes biyahe, no, galing sa Puerto Princesa City. So ito na mga lodi, may mga cottage po sila. Ayan, kung napapansin nyo may cottage po sila. Pwede po dito mag-overnight mga lodi. So dito na nga pala mga lodi yung ilog na to. Ayan, so pababa na po kami dito sa ilog ng Bacungan. So nakita natin na meron pang tubig na natitira at hindi siya hibas. So ayan, picture-picture muna bago tayo bumaba dahil yung aking kasama na maliit ay sobrang excited na. Kaya tara mga lodi, baba na tayo sa ilog na to. Dahil sa sobrang ganda ng ilog na to mga lodi, ay dinadayo ito ng mga tao galing bayan at kung saan saang lugar mga lodi nanggagaling yung mga tao. Dahil napakaganda dito mga lods maligo. Bukod sa presko na, malamig na tubig at hindi pa mainit dahil sa maraming puno ang sa tabi ng ilog na to.
So ayan, naka, nasa baba na po tayo ng ilog mga lodi. Napapansin nyo meron pong naliligo. Ayan oh. So grabing init yan. At ito rin napansin ko mga lodi ay tinambakan na nila dito ng bato sa gilid na to dahil uh, hibas na po yung ilog. Ayan, para hindi na mabawasan yung tubig dito sa bandang taas. Ayan, niharangan po nila ng bato para um, hindi na po magdalo yung tubig dahil wala na pong ulan dito sa Palawan sa sobrang init. Ayan, halos mahibas na po yung ilog na to mga lodi. Ayan, no. Yung sa kabilang part na yan, sa kaliwang part ay wala na pong tubig. Ayan, yung tubig na to ay dito na lang po sa bandang uh, unahan mga lodi. So napakasarap dito mga lodi maligo, no. Ayan, no. Medyo malinaw naman yung tubig kaya carry na yan dahil sa sobrang init. Kailangan natin magpalamig dito sa ilog ng Bacungan mga lods. Grabe dito. Ayan, no. Medyo malabo na yung tubig dito banda mga lodi. Siguro dahil sa hindi na umaagos yung uh, ilog na to dahil hinarangan na po ng uh, may-ari doon banda sa baba mga lodi. Pero dahil sa sobrang init mga lodi, di talaga natin matiisan na maligo dito sa ilog na to para matanggal yung init ng katawan natin mga lodi. At heto na nga mga lods. Yan, umpisahan na natin maligo. Ayan. So, sobrang sarap ng tubig dito. Parang mainit na malamig, maaligamgam mga lodi. Ayan, kung napapansin nyo, kung malalim po yan. So, dati malalim po talagang ilog mga lodi. Hanggang dyan sa may taas ng bato na yan. At malalim doon, eight feet. So, ayan na nga mga lodi, naligo na tayo sa ilog. Ayan, so nagtampisaw ng si lods nyo dahil sa sobrang init ng panahon. So, kayo mga lodi, kung naghahanap kayo ng pwedeng maliguan, dito na kayo sa Barangay Bacungan mga lodi. Napaka-fresh dito mga lods. Ayan, no. So, pwede po kayong mag tent dyan sa gilid na yan kung gusto nyo matulog mga lodi dahil buhangin na mabato. Pero hindi naman gaano mabato yan mga lodi. Tayang pwede pang overnight po yan dito dahil may ilaw po yan sa taas ng kahoy na yan mga lodi. May ilaw po yan dyan kung gusto nyo mag-overnight. So nilalagyan na may-ari ng ilaw yan dyan mga lodi. So yun lang mga lodi, no. Kung gusto nyo maligo dito sa Barangay Bacungan ay magbibiyahe po kayo galing Puerto Princesa City ng thirty minutes. At syempre mga lods, sobrang ganda rin ng daan papunta dito, papasok sa ilog na to. Ayan, pwede pwedeng pumasok dito yung motor, sasakyan, four wheels, kung ano mo yung pwede nyong dalhin dito mga lods. So hanggang dito na lang, kita-kits po sa next adventure natin mga lodi. Ingat!